Minsan ba'y naisip mo nang tumikim ng pagkain ng ibang bansa? Katulad ng Mexico, na medyo na-adapt natin ang kanilang mga lengguwahe tulad ng tiyo, tiya, sapatos, bor pabor, uno, dos, tres, pero hindi ang kanilang mga pagkain. Katulad ng burrito, na parang Shanghai lang sa atin pero ang liit, no? Street tacos, chicken quesadillas, at soft street tacos, na kung iisipin natin ay medyo may pagkakahawig nga sa ating mga merienda. Katulad ng empanada, lumpiang sariwa, turon, ngunit magkaiba kung paano pinoproseso at kung ano ang sangkap nito. O baka naman naiinip ka na, kaya tara, makisarap na!
At andito nga tayo ngayon guys sa Better Living Parañaque kung saan na uh, dinayo natin ang uh, isang kainan kung saan nagsiserve ng mga Mexican food. Dito lang yan matatagpuan sa R B Burritos, sa Cantina. Yan yan, Sizzling ninety-nine. Ayan. So, dati nang nakapunta ako rito at uh, kinain ko yung mga sizzling nila. But this time, pumunta ako. Binalikan ko dahil yung kanilang mga burritos, nachos, tsaka yung mga tacos ay susubukan natin ngayong gabi. At ano pang hinintay nyo? Tara, makisarap na. Samahan nyo ako.
So paano guys, tara?
At ngayon nga guys, ay nandito tayo ngayon sa R B Burritos upang tikman ang kanilang pinagmamalaki na Mexican food, ang kanilang street tacos. Meron silang uh, chicken quesadillas, meron soft tacos, ayan, beef tacos yan guys. Tapos meron din silang uh, taco birria, ayan, beef din yan guys. Ito ang kanilang beef barbacoa burrito. At ayan, makikita yung mga toppings, may mga jalapeno at meron siyang lemon. At ito namang nasa harapan ko guys, ang kanilang regular Mexican beef burrito. Ayan ah. Ito yung regular, ito yung special. Ayan. Meron silang pizza birria. Mga sahog rin ito sa loob is napakalambot na beef nila. At syempre guys, hindi mawawala ang kanilang mga special sauces. Ito naman yung kanilang consomme. Yung pinakuluan ng matagal para dito sa beef na to, ito yon. Meron din silang salsa verde, salsa red, sour cream, meron silang cheese sauce. Ayan. Unang tikman natin yung kanilang birria tacos. At syempre, isasawsaw natin sa sarili niyang sauce. Ooh. Ang sarap guys. Hindi ko pa pinipigaan ng kalamansi pero dama ko na yung sarap. Pigaan natin ngayon na may kalamansi. Ayan guys, oh. Yan. Kung wala kayong kalamansi, pwede rin yung green lime. Kung meron kayong lime, goods din yon. Siyempre, meron silang jalapeno. Mm.
Yung karne niya, sobrang lambot. Tsaka yung beef, lasang-lasa mo siya. Ito talaga is naka-design to dito para dito. So, subukan naman natin siya sa salsa red. Ayan, oh. Ayan. Tikman natin. Mm. Medyo manamis-namis. Sarap. Mm. Panalo to. Next naman guys nating titikman ay ang kanilang chicken quesadillas. Ayan. Ayan. Siksik siya sa laman. Di rin siya tinipid sa mozzarella cheese. Cheese sauce muna tayo. Next, sour cream. Sarap siya sa cheese. Although, cheesy na yung flavor nito dahil sa mozzarella. Pero, mas nadagdagan nung nilagyan ko ng cheese sauce. Subukan natin sa sour cream. Isa. Mm. Pa, sarap. Mm. Panalo. Subukan natin yung kanilang salsa verde. Napaka-flavorful. At ngayon naman guys, ay susubukan natin ang kanilang soft tacos. Uh, yung ginamit nilang meat is same lang din kanina dun sa Taco Birria. So ito naman ginamit nila is soft tortilla. Meron siyang carrot, onion pickled, uh, homemade nila. Then meron pickled ng uh, Mexican. Ito yung jalapeno. Diba? Salsa verde. Sarap. Iba rin yung atake ng white uh, soft tortilla nila. Iba yung kanina dun sa Taco Birria nila. Iba rin dito. Ano ba i-explain to? Ang sarap. Lalo na yung beef nila. Nakaka-distract sa isip kasi yung lasa talaga niya is napakalambot na. Tapos yung beef, lasang-lasa mo siya. Tsaka matitaste mo talaga kasi syempre nagtrabaho tayo sa Mexican food dati, Mexican restaurant. Yung uh, lasa talaga is kuhang-kuha talaga. Talagang Mexican food talaga siya. So, hindi mo na kailangan pumunta ng Mexico ha. Dito lang sa Better Living. Mm. The best order rin to. Shareable, very shareable at napakasarap. At ngayon naman guys, natapos na tayo sa mga street tacos nila. Titikman natin yung napakalaki nila. Special Pizza Birria. Ayan. Pinaka-design talaga ng dip nito is uh, yung kanyang broth, yung consomme. Napakasiksik ng laman niya guys, di ba? Hindi siya tinipid sa beef. So dito guys, walang vlogger-vlogger, sabi ni Kuya, kung ano yung sinerve niya at kung ano yung nakikita niyo sa harapan ko, yun din yung ma makukuha nyo kapag kayo umorder dito, okay? Try natin sa sour cream.
Bagay din. Subukan natin sa consomme. Para may nalasahan ako ng mushroom. Sir, may mushroom ba to? Ayan, meron nga. Sarap, ang sarap, ang sarap. Consomme. Mmm. Very flavorful yung kanyang sauce. So, dito pa lang, talo-talo na. Panalo. At ayun naman guys, natapos na tayo sa kanilang special pizza birria. Ito yung kanilang special burrito. Ayan. Meron siyang nachos, may onion pickled, nagawa lang din nila. Merong uh, jalapeno. Ayan. Ayan guys, may ratio sa loob oh. Ayan, kita nyo? Sauce. Wow. Laki nito guys. Nako guys. Ang sarap. Sinasabi ko sa inyo, kapag umorder kayo nito, ito pa lang solve na kayo kasi may kanin na siya oh. Meron na rin siyang beef. Yan. Carbs na to, carbs pa to. So, sulit na sulit to guys. Yung beef niya sa loob, napakasarap. Lasang-lasa mo yung mga jalapeno, yung carrots. Sarap. Subukan natin sa consomme sauce. Mangungonsume ka talaga sa sarap eh. Ayan oh. Ayan. Spa. Ang sarap. Guys, tingnan nyo naman kung gaano kalaki itong burrito na to. Diba kaya kong ubusin yung kalahati, yan. Pero yung kalahati, so masasabi ko pa rin siya na shareable siya. Last but not the least, ang kanilang regular burrito. Ito. Yan. Nakabalot pa siya sa foil. Same lang din yung kanina. Kasi, yung kanina kasi may mga presentation, tas nasa gitna, biniyak, may ganito. Meron din siyang uh, nachos. So, ganun pa rin. Napakalutong. Gusto ko matikman guys or malasahan kung ano yung different ng lasa nitong regular dun sa special nila. So, let's go. Sa kanilang consomme. Well, sa consomme. Grabe guys, oh. Kanin pa lang, solve ka na guys. Mhm. Mm. Delicioso. Sarap. Pwede nyo puntahan to. R B Burritos guys. Matitikman nyo na yung kanilang iba't ibang mga pagkain galing sa Mexico. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Huwag nyo nang patagalin pa. Puntahan nyo na to. Tara. Nakasarap na.
Invite kayo namin dito sa um, R B Burritos Mexican. Uh, halo-halo po yung food namin dito. Meron kami sizzling Mexican food. Uh, special namin po yung Birria Pizza Burrito po at saka pizza Pizza tacos namin. Marami po kaming all Mexican food dito. Pwede po kayong pumunta dito para matry nyo, para po matikman nyo lahat. Ah, hindi kayo magsisisi dito pagpunta nyo po. Solid po dito yung food namin. Bukod sa Mexican food namin, mayroon kami mga sizzling. ninety-nine pesos lang po. Only rice na po yon, only gravy. With drinks na po siya. At saka mayroon po kami mga all pika-pika na pagkain po. Is, ah, mayroon kaming mga dry food na makikita nyo sa labas. Naka-display po siya. Reseller namin dito, lahat ng klaseng inihaw po, mayroon po kami dito. Dinadayo po talaga dito yan. Tara, makisarap na!
Ako si Roland, isa sa may-ari. Tara, makisarap na!